Ba talaga dating mo?
Carding!
Umuulan ng bala!
Bilis, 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 bilis!
Andiyan na yung mga kaputi sa dam! Sinasabi ko na nga ba eh, pinikpikan na naman ang dating ko rito!
Sorry, Carding, sorry talaga. Kailangan niyang makatulog ng mahaba-haba. Sabi naman ng doktor, ligtas na ang kapatid mo eh.
Hindi ko kapatid si Loleng. Isa sa mga batang inaalagaan ko. Maraming salamat dun sa pitaka. Naistorbo ka pa.
Huwag kang magagalit, ha? Alam ko di naman sa'yo yung pitakang yun eh. Kanino ba yon?
Napiti ko lang sa isang mama. Wala akong magagawa eh. Doon ko kinukuha yung pinususuporta ko sa limang batang inaalagaan ko. Pangangatok ng stereo ng kotse. Pandurukot.
Ganun ka ba?
Oo. Self-employed ako eh. Ano nga ba pangalan mo ulit?
Uh, Tigna.
Ako naman si Carding.
Carding Ermita.
Datandance mo pa.
<laughs> Oo, mas bagay nga sa'yo yung buhok na nakapamada kaysa dyan sa ayos mo ngayon. Ah, Carding, sa nangyari kay Loleng, kailangan niya ng tunay na pangangalaga at pangunawa. Magiging malaking marka yan sa mura niyang kaisipan. Sige ah.
Nagpapasalamat ako sa binibigay mong oras kay Loleng ah. Sa pagdala mo sa kanya. Alam mo, ngayon lang nagkaroon ng kaibigan babae yan eh.
Naawa ako sa kanya eh. Kung bakit ba parang may tumutulak sa akin na bisitahin siya at alamin kung ano ng kalagayan niya. Kailangan niya ng moral support dahil sa malungkot na pangyayari sa buhay niya. Teka, teka! Sila Gilbert! Sila humahabol sa akin. Gusto nila akong patayan. Huwag mo ko iiwan.
Di ba si Monique yan?
Yan yung mga nakakatalo ko eh.
Halik, halika na!
Teka, teka, teka! Huwag, sasabi tayo! Tabi! Tabi!
Saan?
Dito! Tabi! Tabi, tabi! Dali! Dali! Yun! Tabi!
Nasaan na?
Nawala!
Boss, ikutin ko doon para sigurado!
Sige! Ha?
Ay,
Tayo, tayo.
Tara, bilisan mo! Wala na sila.
Wala na?
Oh, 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 saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Ika na.
Dito, dito sila eh.
Saan ba? Dali!
Dali lang, dali.
Ah.
Hoy, wala na kayong mapupuntahan pa. Yung sinasabi mong honeymoon, ngayon natin itutuloy.
Wala tayong magagawa. Baril yan eh. Patay ako dyan. Sige, tirahin nyo na. Eh, kayo naman masyado kayo.
Bata, marami ka pang kakainin. Happy honeymoon. Matagal-tagal niyo rin ako niloko ni Ben Monique. At pati mga dyaryo na pasakay ninyong ikaw yung natagpuan sa may gilid ng Ilog Pasig. Nawasak ang mukha at di makilala.
Mabuti na lang at mayroong isang Ben na marunong matakot sa Diyos at hindi nagpasaklaw sa kademonyohan ninyong mag-ama. Maaaring makontrol ninyo ang pag-iisip ng mami ko. Paikutin siya sa pagkukunwari at pagsisinungaling ninyo. Pero hanggat nabubuhay ako, Gilbert, hinding-hindi ninyo makukuha ang kayamanan pinag-iinteresan ninyo!
At walang makakaalam. Pero bubuhayin kita muli kung susundin mo ang dalawang bagay na hihilingin ko sa'yo. Isa, pakasalan mo ko. Dalawa, pipirma ka sa mga dokumentong magsasalin ng lahat ng mga kayamanan mo sa pangalan ko. Gawin mo yon at bubuhayin kita muli.
Hindi! Kahit kailan hindi mangyayari yan. Tama na ang isang malaking pagkakamali ng mami ko. Tama na rin ang wasakin yung buhay niya. At walang kwenta na rin kahit patayin mo man ako, Gilbert. Dahil mawala man ako, meron pa rin tayong batas na uusig sa inyong mag-ama. Nag-iwan ako ng isang salaysay at pagtatapat sa aking abogado na kung sakaling mapatay ako, kayong mag-ama ang dapat managot! Wala kayong ligtas, Gilbert. Wala!
Dahan-dahan! Dahan-dahan.
Talaga nga naman pag binebuenas ka, oh. Katakot-takot na kamalasan na naman to, ha. Isipin mo, dahil ko ba tinamaan?
Eh sino ba yung tignang yan? Bakit pumayag kang pumasok sa problema niya? Tignan mo, nagmukhang chicharong bulaklak tuloy mukha mo.
Kuya Carding, bakit nabugbog ka na naman?
Naunahan ako. Tsaka paano ko siya hindi tutulungan? Siya nagdala ng pitaka na pinambayad ko sa ospital. Yung para kay Loleng.
Eh sino ba talaga yan?
Hindi ko nga alam eh. Uh, uh, alam mo, ang pinagtataka ko kung bakit siya hinahabol ng mga Iraqi na yun.
Iraki?
Oo, yung pangkati sa dam. Tsaka alam mo, tuwing magkikita kami ng mga yun, ha, gustong-gusto nila akong sinasaktan. Pinagpapraktisan yata ako eh. Mga walang yang yun, kapag nagkita kami ulit, ha, lilip-silipin ko sila. Unang masok at talo.
Sigurado talo ka. Eh puro sibuyas ang kinakain ng mga yun eh.
Mama, sandali.
Bakit?
Gusto ko makausap si Gilbert. Sasabihin ko sa kanyang pumapayag na ako sa gusto niyang mangyari. Dalhin mo ako sa kanya ngayon din. Hinihintay niya ang sagot ko.
Walang steran, ha? Doon.
Baka may kabuntot ka na naman kamalasan, ha. Mabingo na naman ako. Tinan mo nangyari sa akin. Nagmukha akong pinikpikang manok.
Carding, I'm sorry dahil sa akin, nasaktan ka tuloy ng grupo ni na Gilbert. Tsaka nagmukha kang pinikpikan. Ano ba yun?
Ah, um, at saka humihingi nga pala ako ng dispensa dun sa maling akala ko na hindi mo man lang ako poprotektahan sa kanila.
Wala yun. Nagulpi na ako eh.
Um, pwede bang makituloy? Malamig dito sa labas eh.
Sige, pasok.
Mga bata tulog na?
Oo, kanina pa.
Bakit marami kang litrato niyan?
Ayan. Dati ko shota yan.
Ano ka mo?
Dati ko shota. Yan si Monique. Mahal na mahal ko yan. Napakagaling kumanta. Sumikat. Nagkaroon ng napakaraming pera. Ayun. Lumaki ang ulo. Kaya, iniwan ko na.
Ah, ganun ba?
Mm.
Sayang naman.
Ah, alam mo kasi, napakaraming babae rito sa mundo. Marami naghihintay sa akin.
Hmm. Naubo ka yata.
Ah, libag. Kau dila ni Carding.
Ano?
Ah, libag. Kau ang dila ni Carding.
Ba't ka nga pala napunta rito?
Tumakas ako kay Gilbert Carding dahil sigurado patayin na niya ako. Eh, wala akong alam na ibang mapagtataguan. Kaya kung di sana kalabisan sa inyo, dito muna ako kung pwede.
Namumuro na ako eh. Isang bunot na lang ng mga yon. Pupusoy na ako. Eh ano pa magagawa ko? Nandito ka na eh. Pero ito lang ang sisiguraduhin ko sa'yo. Bigla na lang bubulaga yung mga yun. Di ba, libag? Ano sa palagay mo?
Hindi ako mapalagay.
Ano sa tingin mo?
Ayokong tingnan.
O, umalis ka sa harap mo ko, ayaw kitang kausap. Alis! Alis! Naintindihan mo ba ako, Digna?
Hindi nila alam ang lugar na ito.
Halika rito. Sumiksik ka nila sa mga bata.
<laughs> Ano sinabi sa'yo ng sardinas? Huh? Kamukha siya ni Monique. Tingnan mo yung retrato. Abay, kundi lang patay na si Monique eh.
Ano? Ang sabi mo? Hindi pa tayo sumrik, ha? Para sa akin, buhay siya. Tsaka huwag mo ikukumpara yun, ha? Ha? Saksakan ng ganda yun, eh.
O teka, teka, bakit? Ibig mo sabihin pangit ako.
Ikaw ang may sabi niyan.
Naku, panibago na naman yan.
Sino yan? Sino yan? Sino ka?
Carding! Siya si Ben, kaibigan ko. Tinawagan ko siya para sumunod sa akin dito. Meron akong gustong malaman sa kanya eh.
P L B.
Sige, pasok.
Sa wakas, napusoy ko na rin ang ding na yan. At ngayon, kausap niya si Monique.
Mabuti tinawagan mo ako. Kailangan umalis ka na ng Maynila ngayon. Nanggaling ako sa probinsya ko. At sinabi ko sa katiwala ko na kung sakali makumbinsi kita umuwi ron, ay bigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Ito ang address.
Saan to? Ah, Barrio Putol, Barangay Santa Cruz, Los Baños.
Iiwan ko sa yung jeep. Andyan sa labas. Hindi na ako magtatagal.
Salamat.
Mag-ingat ka sana.
Ben, salamat ha, makakabayad din ako ng utang na loob ko sa'yo balang araw.
Salamat.
Matagal mo rin ako, Ben. Tama ang papa. Ikaw ang nagtago kay Monique. Ikaw rin ang naging dahilan para makita siya.
Wala siya dito, Gilbert! At hindi mo siya makukuha!
Ano yun?
Si Ben yun!
Humirit ka pa, hayop ka!
Sinasabi ko na nga ba eh! Hindi mo lang kapuntot! Kakambal mo pa kamalasan!
Yung mga bata!
Patay na si Ben! At ikaw na ang susunod!
Dali!
Ngayon, lalabas ka ba riyan? O gusto mong tagtarin pa kita ng bala?
Kunin mo si Loleng sa ospital, ha?
Dali yung mga bata!
Oo! Sa probinsya na tayo magkita! Oo! Sino? Bilis!
Bilis, bilis!
Mo ako sa jeep!
Oo, dali!
Sige, bilis! Ba talaga dating mo?
Carding!
Umuulan ng bala!
Bilis, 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 bilis!
Andiyan na yung mga kapunta sa dam! Sinasabi ko na nga ba eh! Pinikpikan na naman ang dating mo rito!
Sorry, Carding, sorry talaga. Tara na!